Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang Santos Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Niadtong panahona, mitunga si Jesus sa usa ka bungtod aron pagampo. Ug didto nagampo siya sa Dios sa tibuok gabi. Pagkaadlaw na, gitawag niya ang iyang mga tinun-an. Ug gipili niya ang 12 kanila. Nganlan niya og apostoles. Si Simon nga iya usab ginganlag Pedro, ug ang iyang igsuon niya si Andres, si Santiago, si Juan, si Felipe, si Bartolome, si Mateo ug si Tomas, si Santiago nga anak ni Alfeo ug si Simon ang gitawag nga Patriota, si Judas nga anak ni Santiago ug si Judas Iscariote nga nahimong mabudhion. Sa nakalugsong na sila sa bungtod, mitindog si Jesus sa kadapit nga patag kauban sa kapid-an sa iyang mga tinun-an. Didto may daghang mga tao nga gikan sa tibok Judea ug sa Jerusalem ug sa mga syudad sa kabaybayunan sa Tiro ug sa Sidon. Nangadto sila kang Hesus aron pagpamati kaniya ug aron ayuhon sila sa ilang mga balatian. Nangadto usab ang gipangyawaan ug nangaayo sila. Naninguha ang tanang tao sa paghikap kang Hesus. Kay gikan kaniya migula ang gahom nga nag-ayo kanilang tanan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong piyesta na tong tanan. Palihog greet sa inyong tapad, happy fiesta. Ang atong patron si Saint Nicholas di Tolentino. Ang ako deng <laughs> akong notes na diya sa usa ka <laughs> wa diri sa usa nako ka cellphone. Si Saint Nicholas di ay patron siya sa mga kalag sa purgatorio. O jud na iyang known siya ana. Nya duna po'y more than 100 ka mga nangamatay nga tungod sa iyang intercession nabuhi pag-usab. Grabe na. Wala nga literal yan yung napuy-an ang pagka sumusunod, disipulo ni Kristo. Di ni basta-basta to patron. Dunay more than 300 miracles nga account Attributed to him. No. Unang Tolentino kay lugar man ang Tolentino di ay. Dili man na senador, no. Lugar din na. No. San Nicolas de Tolentino sa Italia. Unya namatay siya September 10. No. Unya kini siya usa ka mystic, dili mistake. No. So meaning mistake, grabe ang iyang spiritual ecstasy. Kitawag na siya divine ecstasy. No. Kinabitaw ang iyang pagampo, the same nila ni Saint John of the Cross, mga mystic man na. Tungod silang kabalaan ba? Grabe na ang ilang maturity sa spirituality. Lahi po ng pseudo ecstasy. No. Na divine ecstasy. Na uban mo levitate gani sila si Saint Joseph Cupertino. Magkuan sila divine ecstasy. Pero kining divine ecstasy, di mawa ilang huna-huna. Present gapon lang sensible faculties. Unsa ning sensible faculties? Ang atong mga senses grounded to his reason. Di mawa sa iyang intellectual sensitivity, sensible faculties. Ang sa demonyo nga ecstasy, doon na po ecstasy sa demonyo. Kita mo na mga grupo nga mawa sila silang kagalingon, mawad ay buot, mawad-an ang ilang nawa ang ilang reason. Ang ilang personality dili pa intact. Daghan nag personality. Ako karon si San Miguel Arcangel. Sunod, pila na ka minuto, ako na po si Mama Mary. <laughs> Mo na gitawag pseudo ecstasy. Pero ang divine ecstasy ni Saint Nicholas Tolentino, ang iyang pagka-person intact gihapon. Dili mahimong multiple personalities. Shh, oy. Basta to? Ang pseudo ecstasy, demonic na siya. Nisud ang kalag sa imong igsuon nga gipatay, gi-rape. Og pagsud sa kalag, mana multiple personalities na. Nawa ang imong pagka-persona, gisudlan kag laing persona. Kasi tawagan na demonic ecstasy. Ang divine ecstasy ninaa ni Saint Nicholas de Tolentino. Intact iyang reasoning, intact ang iyang sensible faculties. Pamawa, pamawa ba? Oh. Conscious siya. Nya katulo, ang iyang personality intact. Mo ni sign ha. Dunay duha. Divine ecstasy, nya demonic ecstasy. Kining demonic ecstasy, multiple personalities. Ako karon si Anghel Gabriel.
Manambal ko karon. Arita kilid sa kumbento. Hikapon ta mo. Di makaayo ra ba pod? <laughs> Naunsaon na to pag-determine? Example na ni mga mistake. Kita mga mistake. <clears throat> Kaya mga visionary nga nasa tong palibot ron. Nakisulti ra ba na akong Ginoo, Father? Wag, Father, paminaw sa sulti sa Ginoo, Father. Mo ni sulti sa Ginoo. Father Mayong. Father Ricky. Ana. Bantay na nato, ha. Dili tanan nga apparition gikan sa Ginoo. Kini lang akong i-share ninyo about angelology, specific lang. Kay ningon man San Pablo sa nang pagbasa, mga atong Ginoo naghingilin pug mga yawa. Ah. Nakaron, ningon San Pablo, hukman nato ang mga anghel. Nya ang anghel ba superior pa nato? Unsa man pagkaunsa nga ato mang mahukman ang mga anghel? He is referring not to the good angels. He is referring to evil spirits, the fallen angels. Sa Bisaya pa, mga anghel natagak gikan sa langit, hulog sa langit. Ayaw dyan mo kalipay. Kung dunay mo ingon ninyo, "Sis, hulog ka sa langit." Kay way laing nahug gikan sa langit. <laughs> Ang yawara. Nakaron, muni akong i-share ninyo. Nganong mahukman man nato ang mga anghel? The evil spirits. Di ba sa gospel na to karon? Gipapahawa ni Kristo ang evil spirits. Anghel man to. They're fallen angels. Na karon, atong tun-an kadali kanilang usa ka term. Can angel can illuminate other angels or men? Makahatag bag illumination ang mga anghel? Sa may illumination, enlightenment. Ang tubag, yes. Ang mga demonyo, no. Ang mga good angels, they can illuminate other angels. But the demons, even though they are angels, they cannot illuminate other demons, nor men. Una ta sa good angels. Makahatag ba guidance sa mga anghel? Yes. The good angels? Yes. Makahatag ba sa enlightenment sa mga tao? Yes. No. Yung kay mga anghel kay duna may hierarchy of angels. No. Dunay mga hierarchy of angels. Alita sa mga anghel. Makahatag bag enlightenment ang mga anghel? Munang kita, pwede ta mosampit sa mga anghel. Matag usa ninyo, duna tay guardian angel.
Because of the communion, bisag na sila hierarchy, wa sila magkompetensya. Unsa to mga anghel nga mga mabutan, bisag hierarchy sila, dunay dominion, dunay cherubim, dunay power, dunay principalities, wala siya hierarchy of angels. Ang kinaubsan is the guardian angel. Kibaw ba mo, ang usa ka guardian angel, naman po'y hierarchy of demons. Enough na siya nga makabuntog sa thousand of demons. Grabe, no? Ano man, because of the communion of the angels, na-strengthen ang mga inferior angels sa superior angels. Ano man, because of the illumination. Dili Illuminati ha. <laughs> Because of the guidance and inspiration. Duha ay ka butang nga atong i-consider sa angelic knowledge on illumination. Una, the higher angels can fortify the intellective power of the inferior angels. Ano to? Intellective power. Kaya ang mga anghel day nag-operate sila sa ilang intellect ug sa ilang will, sa ilang huna-huna ug sa ilang kabubuton. Kita kay nag-operate man ta sa atong intellect, will ug sa atong emotion. Sila nag-operate sa intellect, silang mind ug sa emotion. So ang higher angel, paminaw mo, okay ra mo diha? No. Sa mo gudang higher higher, oy, lower lower. <laughs> Ang higher angel, very theologically ako discussion ninyo. Ang higher angel, mag-enjoy ta ba kay may ilan na to atong spiritual guard. Okay? Nakaron, unang tudluin ninyo yung mga anak to call their guardian angel every day. O angel of God, my guardian dear. Na, bisag mga nagko ng tataw ka inyong guardian angel. Amen? Nakaron, by illumination, una, the higher angel can fortify the intellective power of the inferior angel. Sumuhatag siya kusog, additional power sa mga inferior angel. Not competition, but through elimination or inspiration. Oh. Ikaduha, the higher angel, duna siya higher knowledge compare to the lower angels. Kung nandun na siya universal concept sa knowledge of truth. Ang iyang universal conception, wide. Nga aron ma-wide po ding mga inferior angels, ning lower angels, through sharing his higher knowledge, muna mo elevate sa lower knowledge sa mga lower angels. No. Mao nang gitawag theory or knowledge of illumination of the hierarchy of angels. Ano ito sa mga demonyo? <laughs> Mao ni gisabot ni San Pablo nga maghukom tas mga anghel. He is referring to the demons, the fallen angels. Ug mao sad ni ang naa sa ebanghelyo karon. Gipalayas ni Kristo ang mga yawa. Ano man kang yawa? Nga under man sila nato. Tanawa si Saint Michael, gitumba niya si Satanas. Tanawa si Mama Mary, gitumban. But pasabot, ibalik nako ang theological reality nga under na tong yawa, hukman na tong yawa. Yung sa madlok naman tas mga yawa. Uy. Nga naman, wa na ta mag-review sa tong theology. Yung San Pablo, oh, biblically speaking, hukman na to ang mga yawa. Shh, nalipay mo wa. Nakaron. Maka-illuminate ba sad? Ang mga good angels maka-illuminate, di ba? Can give fortifying intellectual power sa mga lower spirits, lower angels. And by sharing their universal knowledge of truth, the lower angels can understand the universal truth. Oh. So tungod sa pagpaambit sa mga higher angel sa ilang knowledge of truth, the level of the knowledge of truth, naman sila level. Ang mga anghel diay nga nasa ubos, they can understand now the universal conception of truth. Ila particular man. So ang higher angel, universal knowledge wide. Nakarin ang demonyo. <laughs> Ang higher demons, iwa man gikuha ang ilang infused knowledge. Unsa ang knowledge sa mga anghel? Infused knowledge. Di parehas ato, di ba ni infused knowledge ato ah? Ang atong knowledge nga makuha through senses, sa atong makita, sa atong masimhot, sa atong matiluan, sa atong mahikap, sa atong atong five senses, no? So ang atong knowledge through senses, sila wa na senses, kay wa man sila senses. Infused knowledge. Grabe kay ilang knowledge, perfect ilang knowledge. Example, makakita sila sa anilang gama. Kay sila. All created things, infused na ang knowledge nila. But pasabot, di kinahanglan magtuon sila. Yung na naka-bright ang mga anghel. Pero it is under us, mga angels, yung mga fallen angels. Na karon, pangutana, maka-illuminate ba ang mga anghel? Ang mga fallen angels? Dili. It is contrary to their nature. Di ba? Light man ang illumination. They are promoting darkness. Oh. So opposite, they cannot enlighten us. They will lead us to darkness. No? Nganong di sila mo illuminate? Kung higher demons, lower demons. Nganong di man sila ka-illuminate sa ilang lower demons? Because contrary sa ilang nature. Dunay tulo ka reason. Nganong di sila ka-illuminate. Ang ilang higher knowledge sa mga higher demons, di nila i-share sa lower demons. Ngano man, they want to remain the lower demons ignorant. Kung gusto sa mga higher demons sa mga lower demons, mahimong ignorante.
Kay duna may concept ni Francis Bacon. Sa may concept ni Francis Bacon, he saying, "Knowledge is power." <laughs> Unang di nila ipaambit ilang knowledge because knowledge is power. Basig mo sobraan eh. Nya i-share na to. Mulabaw na nun, daghan na nung Lucifer na to. Usalay Lucifer. <laughs> Kana na. Muna isulti lang St. Thomas, I'm quoting St. Thomas, reading St. Thomas, and then Father Chad referred. Kaduha, apit na man. Kaduha, tungod kay kung di nila ipaambit ang ilang knowledge, so greater ilang knowledge, greater ilang power. They will enjoy their influence, their position. Why maka bangga nila? Greater man ilang knowledge, greater ilang confidence, greater ilang influence. Dami, no? Unya ikatulo, they want dominion. Sila ay maghari among the evil spirits, no? Itong higher demons. Ilang makontrol ang mga inferior demons. Una itulo ka rason. Una, gusto ang mga yawa, nya relate na to, magpabilin mong ignorante sa pagtuo. Amen? Aron dili mo maka-appreciate sa absolute truth who is God. Relate po ninyo, ano eh, gusto mo na daghan Katoliko in town. Inosente kayo. O ignorante sa atong pagtuo. Tinuod dili? Sa yawag born again, maborn again. Sa yawag iglesia, na iglesia. Sa yawag Sabadista, Sabadista. Tinuod dili? Inosente, ignorante po. Muna <laughs> ako kanon nag-share, ako nakatunan din ninyo, parang all together we embrace the absolute, the universal truth, who is God alone. Ikatulo, great knowledge, great influence. Kunya dominion, muna. Kung naa gani ni nato, gusto natong di nato tudluan mga tao. Ikaduha, great power, great influence kay inosente man. Nya makontrol na nato, muna. It is the footprints of Satan. It is a footprints of the evil spirit. Ug mingon si San Pablo nato karon, uban sa panabang ni Saint Nicholas ug sa mga santos, atong hukman ang mga anghel. No? Ug sa ato ebanghelyo karon, gipalayas na ni Kristo ang mga demonyo. Amen? I hope ma-inspire ta sa pagsampit sa itong mga anghel. Ito ni mga yawa, doon na sa mga anghel nga atong kasangpitan. Call your guardian angel. My guardian angel, angel of God, my guardian dear. No, commits sa to, naka tong i-pray ang angel of God, ha.
Atong i-pray ang Angel of God. Angel of God, my guardian dear, to whom God's love commits me here. Ever this day, be at my side to light and guard, to rule and guide. Amen. Kita ninyo? To light, to illuminate us, and to guide us, to rule and guide. Ang grabe ang mga anghel, no? Unya, klaro kay ni sa kinabuhi ni Saint Nicholas de Tolentino. Kanunay siya nagsampit sa mga anghel. Ang atong guardian angel, way nga na. Kasi inyo nganlan. Tulo ray ngan sa arkanghel. Unay lain. Raphael, Gabriel, and Michael. No? May piyesta natong tanan. Balik manindog ta. Ato karong ipadayag ang atong pagtuo, mga igsuon. Dungan kita sa pagingon. Nagatuo.